Morning, good morning. Ito, mag-aadobo po kami ng sitaw, mga idol. Yan. Mabilisan lang na pag ano to. Sitaw adobo. Ayan. Adobong sitaw, mga idol. Bagong pitas. Dami. Mapurol pa yung utak nito. Kung matalim pa to. Sahugan natin ng baboy, tita, yung ano, yung tawag doon, chicharon. Masarap yun. Ito yung pag ano ng ano, sitaw. Kasi yung iba, nakikita ko, kapag nag-ano ng sitaw, sitaw kasi hindi naman na ano kagaya ng Baguio beans eh. Yung iba, nasa bahay sila, habang nakikipag-ano, ginagawa.
Ay, yung pinuputol nila.
Yan. Na yan, medyo sayang ang oras. Pagka mabilis ang ganyan lang, kahit na ilang ano yan, kilo yan, kayang-kaya naman yan. Yan. Mabilisan. Ay. Good morning, good morning. Luto tayo ng adobong sitaw, mga idol. Maagang, maagang pagluluto. Meron na tayong tuyo. Maraming tuyo, mga idol. Tuyo-tuyo. Tuyong masarap at saka piniritong talong sana nito, tita, masarap. Marami akong napitas na talong. Yan, talong natin, ba? Talong, sitaw. Dami. Yung okra sa akin, ano, magsisigang ako. Saka magpapakuha ako ng kangkong. Toyo. Adobo. Adobong sitaw, suka. Iba yung ano, tita? Paombong? Ah, Paombong yun. Paombong, mga ito. Sukang Paombong, huwag natin gaano pakaasim. Minsan, ayaw nila yung maasim. Ito po yung sitaw. Masarap ito, may gata pa to, no? Sitaw. Good morning, good morning. Sitaw na marami. Ay, chicharon, tita. Lagyan natin ng chicharon. Dami natin chicharon dyan. 2 kilong pitichan, mga idol. Pitichan. Ay, masarap po yan. Magmamanti-mantika yan, mga idol. Adobo. Adobong pasahog, 2 kilong pitichan, mga idol. Masarap. Tapos, magluluto tayong buro tsaka talapia. Mayroon tayong bisita galing Kondensada. Ay, Alaska. Ayan, no, Alaska pala.
Masarap po ito, mga idol, oh. Magmamanti-mantika, eh. Paborito ni pare kong Tonyo yung, ay, ito pala yung ano, yung ayaw niya kasi may rayuma siya sa likod, yung sitaw. Pero sitaw, hindi naman nakakarayuma yan. Nakakarayuma yan pagkagabi, pagka natutulog ka na raw. Hindi yung pagka umaga, hindi, pwede naman kainin. Pagkagabi lang kasi hindi malulusaw sa tiyan, talagang ano yung ka, titirahin ka ng uric acid. Good morning, good morning. It na adobo yan. Pinipitik-pitik, mga idol. Adobo, magpipirito tayong maraming talong, tita. Adobong sitaw, may suka toyo, maraming baboy. Mamanti-mantika sa baboy. Paborito ni pare kong Tonyo nito, mga idol. Mabango. Ba't wala kaming wifi sa bahay? Eh, bago ako makapag-upload, napakatagal. Yan, bango niya, mga idol. Sobra. Good morning, good morning. Masarap na adobong sitaw, mga idol. Tamang sisigang pala ako, kukuha ako ng kangkong. Pwede rin adobo po yung kangkong. Maraming talong, talong. Okay. Talong na masarap, mga idol. Yan, magpirito lang ng talong, ang daming mantika, mga idol. Yun. Yung sitaw na malagkit. Malagkit sa pagkasitaw. Ay pamintang marami. Yung iba, nilalagyan pa ng asukal yan para manamis-namis.
Oo.
Ayun. Lagkit, mga idol. Nung pong nasa construction kami, nagtatrabaho sa construction, ganito po lagi ang nahaluluto ko, tsaka pansit. Pagka, lalo na pagkagabi na lang. Ito yung talong na masarap. Ayun. Ay, talong na alaga sa mantika, mga idol. Sumusulisik, sumusulisik. Sibuyas, luya para sa buro. Madaming buro ito. Timba-timba. Yan, nakatimba po yan. Isang timba na naman ang luluto. Nakapagpirito na tayo ng talong. At saka ito, pag kita mo yung sitaw. Ang ganda na sitaw na ito, oh. Ayan, ayan, malagkit lang ito na, makinang-kinang na sa mantika ng baboy. Paborito ni pare ko Tonyo ito. Ay, tumutulo na yung pawis ko, pare, oh. Sige, kaliskis mo na yan. Tilapiyang walang kamatayan, mga idol. Ayan, oh. Pagka dapa ng ganyan yung gulay, luto na yan. Dito na tayo sa buro. Nasaan ang kamatis natin, tita? Kamatis. Ito yung buro, isang timba, oh. Saing na kami ng apat na, ay, pwede na yan, tita. Luto na, toasted na yung sibuyas tsaka bawang.
Luya. Sili. Wala na naman kayo sili niyan. Bawat pumipitas, bawat nagsasahog tayo, pumipitas tayo. Kamatis. Masarap po yung makamatis, yung ano, bawang, sibuyas, luya, number one sa buro ko. Ha? Yan, no? At baboy na naman daw ang ulam nila, mama. Yung pong, ano, yung baboy na yon, kinatay namin, mga idol, para sa kanila lang. Sabi, binabash pa kami doon sa ba't daw pa inahin. Opo, hindi po na gaano nanganganak yun, kaya linuto na namin. Pero magluto. Kasunod po niyan, patiner. Patiner bang tawag doon? Yan po, unahin muna natin yung isda bago yung ano, para malusaw natin ang isda, masabay sa kamatis. Good morning, good morning. Yung buro masarap, mga idol. Bango niya. Oh, yun. Masarap po ito, yung mga isda. Mga kaso, wala pa ako linagay na, ano yun, kanin. Ito pa lang yung kanin, no? Pampaasim, pampadami. Pero mas masarap, puro. Purong ano, purong isda. Mapuro siya kaysa sa kanin na lugaw ito. Pero ito po, maasim-asim na po. Ayan, bango niya. Padadala ko si Raidis, asawa ni Bagets. Yan. Happy, happy birthday pala kay Bapang Ede, Sagum. Landayan, Sagum. Yung may-ari po ng Redelardo Farm Resort. Tiyuhin ko po yun, pinsan po ng nanay ko. At yung asawa niya, tsaka asawa ko, magkapatid, mga ito. Marami kami magkakamag-anak. Good morning, good morning.
Bless us, O Lord, in these thy gifts, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Yan, no?
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Yan po marunong magdasal. Kain na tayo.
Kain na, kain na.
Yan, may gatas. Yung sino may gustong gatas ng kalabaw. Happy birthday pala kay Bapang Eddie Landayan Sagum, yung may-ari ng Redelardo Farm Resort. Happy birthday, Bap. Tapos ito galing ng Alaska. Alaska. Shout out po yung mga taga Alaska dyan na idol natin. Anong pangalan nila, idol?
Darwin David.
Darwin David, idol.
Redentor.
Redentor David.
David.
Ah, mga David kayo, no?
Oh, pamilya pong David.
Ah, pamilya David. Shout out. At saka kay Ha?
Andy Sol.
Sol and Cheryl. Asawa niya.
Anong pangalan ng asawa mo, idol?
Sol.
Sol David.
Oh.
Ay, Sol David, shout out, idol. At kakain kami ng buro kamo, tsaka talapia, tsaka gatas ng kalabaw. At tsaka Ayan po, maagang may bisita.
Buro yan, buro.
At shout out po. Itong tito niya, galing naman ng Kondensada. Tandang Binata. Ayan pong dalaga dyan sa inyo, mga idol. Yan, no?
Very Tita Helen.
Ha? Yung ano.
Mga fans mo, idol, baka may magkagusto.
Oo nga, oo nga, oo nga. Ayan, no?
Pinaparaffle po namin.
Tignan mo talaga pagka may edad ka na, ano, tignan mo, kinain niya tuyo, tsaka ano, no? Malasa yan, gatas ng kalabaw, idol. Baka gusto mo ng gatas ng kalabaw. Ayan, no? Kunin mo naman banda ron, Rudy. Banda ka ron, Rudy. Ayan, ayan, kumakain ng gatas na ng kalabaw yung idol ko. Ayan, oh. Ayan. Doon ka, Rudy, medyo against the light ka dyan.
Yan po yan, nakapatis.
Ha? Dyan, malinaw. Pero tignan mo, subok na mo doon. Na malinaw na malinaw.
Uy, yung gatas.
Ayan, gatas tsaka asin at tsaka tuyo. Konting asin para medyo matabang pa. Tsaka mo lagyan ng tuyo.
Manong.
Yeah, shout out pala, Raides at tsaka Bagets, idol.
O, pa-shout out lang po.
Raides, asawa po ni Bagets, na taga Cabalantian.
Kain na. Hello.
At
hello.
Betis, Betis, taga Betis. Guagua, ayan. Padadalan ko kita ng buro, Raides.
Punta ka daw dito, wala kaming dala ngayon.
Ay, hindi, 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 nanay. Kaya, nanay pala ni Raides, ano. Thank you, idol.
Thank you, idol.
Sige, sige.
Thank you, idol.
Thank you po. Ikaw.
Almusal mo, almusal ka na, mamangyari pa ng buro eh. Idol.
Papadala la pa po makanyan din.
Ay, ali, dagdagan ta na yung dala ra, baka nito, nakakawari mo ko, kailan ba kayo alis?
Sunday po.
Ay, pwede, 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 pwede. Dire po. Si ano, nakapagdala, si Cheche, Cheryl Estacio, nakapagdala siya ng ganito at saka itlog na pula. Sa US yun eh. US din yung Alaska, di ba? Idol, kuha ko ng wala. Tita, tilapia, tita. Pwede na yan, pwede na yan. Ay, mamatuyo pala, kaya pala malago yung tao.
Ay, tutugi mo tayo sabihin.
Tita, tilapia, tita. Kain na po, mga idol. Good morning, good morning. Nyaman na. Bustos, Bulacan. Ayan, oh, kunin mo sila. Ito, taga saan sila?
Hello.
Apalit.
Good morning. Mabalacat po.
Mabalacat ba? Meycauayan ba, babae? Meycauayan at saka Bustos. Magsama-sama kayo lahat.
Sige. Kami po, Meycauayan.
Ay, Oo, oh, kala ko.
Kayo muna, kayo muna. Sige po, kayo muna po.
Ayan,
Kailangan kuhanin mo yung kay ano.
Good morning, good morning. Ayan, ayan. Nasa yung camera niyo? Ay, ito pala, ito, ito, ito. Ayan. Taga saan po kayo?
Meycauayan, Bulacan.
Meycauayan, Bulacan.
From Meycauayan.
Kakain tayo ng tilapia, tsaka buro, ano?
Kami po. Kayo muna po. Sige po.
Bustos, Bulacan. Halika rito. Sama ka na.
Hindi po kami magkasama.
Ay, hindi kayo magkasama?
Opo, hindi po. Iba batch po.
Ah, kaya lang. Ayan, taga Bustos, Bulacan.
Tingin po kayo. One, two, three.
Ayan.
One, two, three.
Ah, ito. Huwag kayong aalis, ha?
Kami naman po.
Ay, Por, kumain ka talapia. Kulang
Sir, pwede pong pa-picture.
Ayan, nasa yung camera.
Kuya, thank you po.
Ay, salamat. Kaya, taga saan, idol?
Mabalacat po, idol.
Mabalacat, Kapampangan.
Oo po, Kapampangan.
Eh, ako mamo, ano, mga tao, ha? Marami ako linulutong talapia tsaka buro.
Salamat po. Thank you, idol.
Tara, halika rito.
Sige po.
Picture kami.
Salamat po.
Ito, taga saan naman ito?
Paris po kami.
Mga galing ng Paris ito. Ayan, ha. Salamat, ha. Marami. Shout out po sa mga taga Paris, mga taga San Juan, mga taga San Luis, ano? Ang dami.
Video.
Video.
Good morning, good morning, mga idol.
<laughs>
Nanonood ko lang noon. Ito, katabi ko na ngayon, si Idol Sagum Catacutan.
Ayan, ha, salamat at kakain kayo talapia, ha. Tsaka buro, marami akong linuto ngayon.
Sir, pa-shoutout po kay Hana saka kay Carl.
Ana tsaka Carl, idol, shout out. Good morning, good morning. God bless you. Ayan, no? Taga Bocaue, Bulacan, eh. Ito, galing Pares. Shout out po sa mga taga Pares, mga idol. At huwag kayong aalis, mag-relax kayo. Pwede po kayo mamasyal sa banda roon. At pagluluto ko na yung talapia ko na nga mata, tsaka buro. <laughs> Maganda po yung bagong huli. Bagong huli, tsaka pipirito, napakasarap. Good morning. Shout out sa aking pamangkin na si Olympia Di Mayuga. Anak ni isa na Boy Di Mayuga. Ito, nandito yung taga Pares na kumare mo, ayan, kumare, tsaka pare, ayan. Kakain kami talapia at tsaka buro. Ayan. Taga saan kayo dito?
Apalit po.
Apalit, saan Apalit? Apalit. Oh, Balucuc, ah. Kay paring Kin Kitangko. Ayan, mayor. Ayan, pare ko, ayan. Mga idol, taga saan po?
Meycauayan, Bulacan.
Meycauayan, Bulacan. Kakain ng talapia at saka buro. Ito taga Bustos, Bulacan. Mabalacat yan, no? Kakain ng talapia.
Kakain po kami kay Idol.
Ayan, oh, may dalang pansit. Ano yan?
Siomai.
Siomai, ba?
Labong. Labong.
Ah, labong, labong, ha? Labong, yan. Lagi-lagi ako nagluluto. Ito, taga Pares. Arasan? Ito, taga saan?
Bocaue po.
Bocaue, Bocaue, Bulacan. Yan po, ayan. Ito, taga Pares, yan, taga Apalit, Balukok, ayan. Kain kayong buro.
Opo po.
Tikman niyo yung hindi kumakain ng buro, pakuha po ng kalamansi, ha. Bagay, ay, kulang sa kanila to, eh. Malakas na gumana dyan dahil pagod. Ay, mama. Kahapon nagrereklamo.
Halina kayo rito. Diretso na kayo dito. Para kakain na tayo. Kahapon na, ano yung rinereklamo nyo kahapon na buso? Nung luto. Laga o si tinola? Ha? Laga daw ano mga ito? Laga daw tinola. Ngayon, na sinabi ako kanina si tita, sabi ko, pakarami mo naman luya, wala sili. Ay, ang dami sili, ang dami luya kanya. O, paano sabi mo ba, Betagol, ano? Sabi mo, wala, para linaga yung tinola. Pero tingnan nyo ito, sitaw lang ito, sitaw lang ha, lang ha. Pero napakasarap tagol. Ay ano, buso. Nasa si Pastor.
Ay pa, naghugas lang pa.
Wala tayong kutsara. Ay, sandok. Sandok lang kasi. Hindi nyo pa natin. Ano? Pare mo, Sino?
dito na.
Ay, pare ko, para makainom ng gamot. Papates ko lahat ito. Naninilaw ay mata. <laughs> Pabayaan natin, ano eh. Kumare ko. Ito, gusto ko ito, Rudy. Ang sa nasa guts ng kalabaw, ano. Tingnan mo si Boyet, ano, iniinom buo yan. Baka maubusan ako. Hindi na kayo, oy. Mamaya ka na magmarites, ano. Mga elektrician. Dasal muna tayo, ah. Para hindi lagi nagpapasalamat. Ang tuyo. Anak mo. Maraming tuyo yan. Wala po talaga kami kutsara. Ay, sandok, mga idol. Wala. Koboy-koboy na muna. Pasensya na mga bata. Huwag niyo gagayahin ito. Pangmatanda lang ito.
May sakit sa buto.
Ay, hindi. Yung may sakit sa buto, tatamaan dyan pagkagabi kinain. Pero pagka araw na ganyan, pwede yan. Tikman niya naman kung ano lasa. 2 kilong ano yung sinahog dyan. 2 kilong baboy.
Kanta ka.
Kasama pang sapo.
Okay. Sige, sige.
Saan kayo? O, dyan. Kuha mo plat. Ah, may taba-taba yan.
Asan?
O, isang to. Wala tayo isang. Adobong kamangyan, ayan. Sitaw, marami tayo. Nasaan yung iba? Pare, dito ka. Yan. Atras mo naman. Ha? Inubos na. Mag-ubos na. Si pare ko, naubusan.
Ano yun?
Kanin. Ayan, bigyan mo si pare ko. O, yung kanin, tsaka tuyo. Ayan na tuyo. Maraming tuyo.
Tuyo.
O, magdasal na muna. Sino magdadasal?
Fredo, magdasal ka, brother.
Pastor.
Brother Fred.
Mag-alangin po tayo. Salamat po, Panginoon, sa biyayang pinagkaloob niyo sa araw na ito. Sana po laging dumaloy ang biyaya sa amin. Salamat po.
Amen. Araw-araw, Fred.
Nagkamali si Fred. Nasabay magkuros. <laughs> Naalanganin. Nakalimutan niya.
Ay, sabaw.
Sabaw, sabaw. Kaya po nakaupo na ako, mga idol. Ako, nawawala yung gatas ng kalabaw ko. Ah, ito. Ba? Ayun, tinira. <laughs> Pinunahan pala ako niyan, ah. Talaga si pare ko. Rodi Boy, oh. Oh, Rodi Boy, okay muna. Kasi nung kumakain ng gatas ng kalabaw.
Teka, teka, teka.
Ha? Nabigyan ka na, di ba?
Hindi pa.
Ako na nga kita pinggan ko. Ayun, bayad ko ang gatas ng kalabaw.
Hindi, banda mo.
Siyempre nga, kaya na humingi ako ng asin eh.
Ah, ayaw ng asin, oh. Ay, bigyan niyo ng gatas ng kalabaw.
Ito karaming asin. Nakukulangan pa ata ng asin.
Ah, ito yung asin, hindi mo alam.
Hindi ako suka sa
ginagawang ulam.
Ba't na nangingi ka suka? Ah, sa ano, talong at saka ano. Masarap nga yan, talong at saka ano.
Goy din ang goy.
Suka.
Aslom.
Suka at saka ano, ito talong, masarap. Ito, gatas ng kalabaw at saka talong. Ayan, ano lasa yung sitaw? Sitaw lang yan, ha? Sitaw lang, ha, sabi. Pero tikman nyo kung ano lasa. Baka magrereklamo na naman si Dagol ay si Busto, sabi niya. Ano sabi niya, Ryan? Lagang?
Lagang tinala daw.
Ang dami naman luya. Eh, tsaka dapat kasi pag nag, ano ka, nagtitinola ka, Ray, nagtitinola po tayo. Bawang, sibuyas, luyang marami. Tapos nun, lagay mo muna yung manok. Hayaan mo maluto muna yung manok, takpan mo. Sisipsipin ng lasa ng patis at saka lahat ng ano. Pag medyo nagmamanti-mantika na, yan, pwede mo na lagyan ng tubig. Kaso siya, ano, nangyari sa bayan. Kaya lumutang yung manok, hindi tumanggap ng lasa. Lasa. Kaya niya, no? Sitaw, ano? Kaso 2 kilong baboy naman ang pinasahog. Si Boyet ko, marunong magluto ito, no? Ano linuluto?
Anong luto? Hindi luto, hindi makakain.
Magsingidad po kami nito, mga idol. Medyo may katalinuhan din ito dahil hanggang ngayon, labor pa rin. <laughs> Daming anak. Pero sa sipag at tiyaga, ano pa yan? Number one yung parehas, ano?
Yun lang ang kailangan.
Yun ang kailangan. Number one, malakas ka. Yun yung ang ibang kasang edad natin, eh, wala na yung iba, no?
Marami na.
Puro kay Boy ako, mga idol, yung hindi paghuhugas ng
Ah, tiba yan.
Naubos, ubos na yung asin niya po.
Ito sana na. Buti natira itong gas pala.
Masarap pa naman.
Sarap ng kalis ng kalabaw. Ito pa. Ah, yan pa.
Ano na?
Hindi ko na maubos. Alam mo, pagka masarap ang ulam, naubos yung talapia kahapon dahil, ano, naluto yung ginataan, ano. Kaya naluto yung kahapon. Napakasarap. Kain ka na, Rudy Boy. Buti hindi ka doon sa Kamachilis kanina.
Nakaharang na ako.
Kain na lang, anak. Kain na po. Good morning, good morning.